Hello! What's up mga ka-uncle? Maayong kapunon. So karon ang ato ang ka-uncle mo kaon na sa syempre gigutom bayata. Mga unta mga ka-uncle sa akong mga friends, labi na sa ako ang families diha. Oh my God, daghan kay salamat sa akong mga supporters. So karon mo kaon na taon si Uncle. Okay, akong abrahin akong kanon. Ako rin i-shoutout sa ako ang friend, ako mga solid friends diri, si Miss Angelica Aguilar o si Tita Ron, Ronnie Kemi Kemi, the Queen City of Cebu. Di ba kung sakaling namin mga ganahan i-orders nga bouquet flowers o bouquet money, door mo niya or inquire nako kay syempre masabot-sabot ra ni siya.
Ang
Walay kuskus balungos, dali kay siyang mugama. Muna siya si Kemi Kemi Ronnie, Tita. Okay, lami kay sagsudan mga guys.
Dito Aguilar. Ay, sorry da.
Di ba? Ang ani mi tanawa mi kung saan ang pagkaon, di ba?
Nabuslo.
Guys, kay lisod jud kaayo kung mga mi tapos dili may mag-share og mga sudan. Guys, ako rin sudan bulad siya, pero special nga bulad. Dili siya tuloy. Di ba? Among bayang kanon sa una tuloy baya kamo ra jud taon ma-afford namo. Tuloy nga bulad mo nay bulad sa Negros. Diba? Okay. Daghan kay sudan ka ko adyo na kog tingog bay. Ulaw ta. Pero dapat proud mo nga gifted mo voice kay syempre um, at the end of the day, like para sa akong kuan um, status is syempre gamit kaayo siya kay nuri na mo mic microphone ug unsalan pa diha kay dako na mo og tingog, gifted na mo og tingog, di ba?
Ganun. Di tuloy do lang yan maluwag kayo.
Munang ayaw mo kaulaw sa iyong tingog, guys. Kanang tingog nga gapapiit-piit, iring na. Makuyawan mo ana kung gapiit-piit. Sa una, sos. Ako na dyan ang nagamit ng piit-piit nga tingog, guys.
Wala pa dahil sudan?
Karon mga unta mga guys, mga ka-uncles. Tanawan nyo sa uncles kung saan na paghungit, o, di ba?
Ngaon ta man.
Kanang ka-plastic sa uncles na. So, ay mo pangutana kung anong ingani akong balunan. Ingana mga ka-uncles, um, kapuyan man ko kay kog kuan gud hugas. Kay syempre alas nuwebe na sa gabi na manghugas pa ka instead manghigas ka sa imong kuan.
Iyan na ang camera
Okay na ada tato shout out sa Arna Panilag.
Iyan na yung camera.
Diba? Diba? Lami kayo oh. Ing ana mga ka-uncles. Shout out sa ako ang mga friends, mga unta, pasensya ang taga S M ing aron mga orasaha, ila ng paniud to para dili sa makuyapan sa silang area.
Pangatag daw.
Hmm?
Mga unta, Ma'am Ras.
Guys, mga unta. Uy, panampit mo pangaon din sa kuang kuan day vlog.
Mga on.
Guys, mga unta guys.
Okay, mga on.
Unsa ni buwad? Danggit, bunlit.
Okay. Kay daghan daghan salamat uy, Ginoo ko, Ma'am Ras.
Ano sa buwad?
Mga unta, Ma'am Ras.
Unsa ni suka?
No.
Okay, kalami ako sa kong bulad uy. Baba ako pa sa kong kuan. Lami siya kay ang bulad. Unsa na yung bulada day?
Ma, lami na kaya akong kuan ma.
Unsa rin bulada day?
Na itlog day oh.
Lami kani akong tilawan ha guys, akong kuanan og kuan suka bi sige bi.
Lami sad ni?
Hmm, lami kay mga kaangkol. Lami, yummy, lami pa niya.
Mga tag there.
Di ba mga kaangkol?
Hello.
Tanawa na dyan ko kung ganahan mo masunod sa akong vlog, sa akong mga yawit.
Alin na chinay. Ay.
I-share ako ninyo, yun ang invite yung mga friends to subscribe sa akong channel, Uncle Di Baguio Channel. Di ba?
Pait rin ang tuloy.
Bahalag mga ginagawin subscribe, at least kanunay tang magsuporta sa atong ka-Uncle Di Baguio. Di ba? Okay mga guys, ako sa tiwason og paniud to kay syempre di ko katunog kung naamo ha.
Bye-bye!
Mubabay sa tanin ninyo mga guys, ka-Uncle, Uncle Di Baguio. Okay, you're the best among the rest. <laughs> Salamat.